Kumusta po kayo mga kapatid? Long time no hear po ano sa live ano mga kapatid na Closet at saka Exeter. Medyo alam nyo nung nasa labas na tayo mga kapatid, talaga namang nakahinga tayo ano. Kasi pagka nasa loob po tayo ng MCGI, parang nasa kanila yung kaligtasan natin. Pero sa totoo lang, talagang namumutawi ang mga pagpapatarget. Okay lang yung abulo yan sa ano eh, mga kapatid eh. Kaya lang, wag naman yung eto may project dito, may binababa dito. Alam niyo, maski mga group servant eh naglalabasan na eh. Kasi yung karamihang nagsasabi po sa akin, mga kapatid, nagchat-chat sa akin, sa chat, mga nagkukwento sila ng kanilang mga hinaing. Yung iba nga ayaw mo talaga magpabanggit ng pangalan, pero alam mo naman na talagang ayun ang nangyayari sa loob, yung kanilang mga tawag dito, yung kanilang mga kalokohan sa mga pamimera. Alam mo dapat, kuya, alam mo dapat ano, Daniel Razon, ang pinapakita mo dapat eh yung ano, yung napakagara mong KD Rock, Manibela, Daniel's Coffee, dapat ayun ang mga pinapakita mo. Huwag mong ipakita palagi yung ospital na wala na nakatiwangwang, tapos magpapaawa ka, magpapatarget ka. Tapos pagka may sakit na ano, may sakit na mga miyembro, laging sasabihin mo, awa na lang, awa. Ayun naman lagi eh. Pagka ang miyembro ang dumaing, awa. Pero pag mga ano, pag mga kapulisan, alam mo lagi kang may bago, may sasakyan, may aircon, may solar. Alam mo, Daniel Razon, hindi mo na kami maloloko. Marami na naglalabasan. Eh, may mga isip yung mga yan eh. May mga diwang Diyos yan eh. Kasi kung sa poder mo lang naman, wala namang mapapala eh. Kundi, koya, koya, ate, ate, masyadong hanga sa'yo. Alam mo ba yon? Kaya, <laughs> teka, babasa po tayo dito. Si kapatid na Ronnie Keypoint del Rosario, makalipas ang isang taon. Oo nga po, hindi naman isang taon, Brad. Alam mo, may inaayos lang ako, no? Awa ng Diyos, matatapos na ngayong week na to, loobin. Ang mga panalangin din naman po talaga eh, talagang nasasagot po. Kasi nga po, naano po ako doon sa ibang mga kapatid na nagchat-chat po sa akin. Brad Ronnie, na sabi nga po nila, kumusta ka na Sis Nikki? Kailan ka ba magla-live? Siyempre kahit papaano, may napapakinggan sila sa mga kabubuhan, sa mga kabubuhan ni Daniel Razon, sa mga pamimera, sa mga, tapos sasabihin, kami daw mga ano, kami daw mga exiter, ang mga masasama at sa impyerno na. Aba, eh di wow. Ay, napakadami naman naming maiimpyerno. Grabe ka namang humatol.
Eh, biruin mo, lumabas ka lang, sasabihin sa impyerno na iba ang diwa. Hindi nga kaya yung puno mo nag-iba ang diwa na at pami-pamilya, libo-libo na ang lumalabas. Diba? Tapos, ilalagay mo sa lokal, nakalista sa lokal, nakapaskil sa lokal, kung sino yung iimikin, kung sino yung hindi iimikin. Yung mga lumabas, wag daw iimikin. Sabi ko nga dito doon sa kapatid na dumaan, kasi dito sa amin, may mga kapatid talaga na dumadaan. Ang sabi ko naman, mga kapatid, okay lang naman na huwag kang umimik. Kung hindi naman kalunyero, kalunyera, yung puno mo, okay lang yan. Kung hindi bobo at kung natatanong, yan ang mahirap sa iyo eh. Kami ang tinitingnan mong mga exiter, kami ang mga nakikita mo yung mga ginagawa namin. Eh bakit hindi mo makita yung mga ginagawa ng puno mo, ng mga KNP yung nagyayamanan, may mga mansyon, may mga sasakyan na hinuhulugan, na nakadepende sa patarget at abuloyan ng iglesia. Kaya ganyan yung mga yan eh. Alam mo, mga kapatid, ano, kayong mga closet dyan sa loob, huwag niyong pagmatigasin ang puso niyo. Yung isang pamilya, hindi naman kayo kailangan mag-away-away eh. Eh sabi ko nga sa inyo eh, kung ako nga halimbawa, mga kapatid, halimbawa asawa ko, anak ko, nasa iglesia, ay hindi kita babawalan, babaunan pa kita. Basta ako lalabas na. Eh nakita ko yung diwang demonyo eh, anong gagawin ko? Di ba eh? Alam mo, aral naman yan eh. Huwag po tayong magpakain sa sistema ng iglesia ni Daniel Razon na namemera lang, na puro makikita mo yung mga quotes tapos nakalagay sa mukha niya sa Facebook, mga mema na lang, mga kung ano na maganda sinasabi. Pero ang gawa, kabaligtaran. Wala na, mga mema-mema na lang nga yan. Sabi nga ng isang kapatid, mga mema na lang ang mga quotes niyan. Kahit sino kapatid, kayang gawin yan. Tapos sa likod nun, puro kademonyohan, puro kawalang yan ang ginagawa. Eh kung matino ba naman yan, yan bagay dapat magpakulong ng tiyuhin. Sipin mo, idemanda niya, siya pa nagbigay ng abogado sa tatay niya para idemanda kung matino utak niyan. Tapos kayo, mga hiyawan kayo ng hiyawan dyan. Alam mo mga kapatid, ganito kasi yan. Kayong mga nasa loob dyan, alam mo, tanda nyo yung sinabi ni Brad Eli dati na maraming makakaaway ang kanyang pamangkin. Eh bakit? Eh bobo yan eh. Alam ni Brad Eli na bobo yung pamangkin yan, makalaman yan, makalayaw yan, tingnan mo, patalo ng patalo ng motor. Pero nung nabubuhay si Brad Eli, may sirkular pa yan na siya ang pumirma. Pero ngayon, tingnan mo, lahat ng ginagawa niya parang kambing siyang nagwala talaga. Bobo yan eh. Alam ni Brad Eli na hindi matatanong yung pamangkin niya. Hindi naman niya nagbabasa ng Biblia eh. Mukhang tanga nga lang yan eh. Pagka nagbasa eh, parang hindi totoo. Parang pinapakita lang niya sa kapatiran na, ay ito, nagbabasa ako. Ganun ang dating ng mukha niyan eh. Alam ni Brad Eli kung gaano ang kahinaan ng kanyang ano. Hindi mahina, bobo talaga yan eh. Hindi naman ako matutulan pag sinasabi kong bobo. Eh biruin mo, hindi matanong. Tapos magtatanong ka lang, ipabablock mo. Ultimong mga presyo ng mga produkto, ng jacket, Yung nasa abroad, anong ginagawa nyo? Pinapablock nyo, tinitiwalag nyo. Oh. Ganyan kaduwag ang kuya nyo. Kaya, alam nyo, huwag nyo pagmamalaki yan. Kaya alam ni Brad Eli na maraming makakaaway yan. Kasi nga, bobo. Tapos, iniwanan niya ng video ng pangangaral na isinalin sa iba't ibang language. Anong ginawa niya? Hindi naman niya nilabas eh. O, ayan. Tapos, sasabihin nyo, mga kapatid, continuous legacy. Legacy continuous. Oh, nasaan? Nasaan yung pagpapatuloy? Wala na, na-stop na. Bobo nga eh. Ayaw nyo nga lang maniwala eh. Tapos eto mga miyembro na to, nagagalit sa akin. Aba, eh, ba't kayo magagalit? Ba't hindi mo suriin yung kuya mo kung gaano katarantado ang ginagawa niya sa iglesia? Eh, biruin mo yung lumabas, sasabihan nyo na, sa impyerno ka na. Bumaling ka na sa, hanggang doon na lang, pati miyembro, ganun ang sinasabi. Ulit-ulit na lang na ikaw sa impyerno na, sa impyerno na. Aba, eh, mag-iba-iba ka naman ang sinasabi para hindi nakakatuwa, para nakakatuwa ka. Yung puno mo, ulit-ulit ang sinasabi. Pati miyembro, ulit-ulit din. Basta may lumabas sa impyerno na, hatol na kaagad. Abay, teka, parang talagang tunay na nagdidiyos kayo. Oh, yellow. Isip kayo, untog-untog nyo na lang ulo nyo sa pader kung ayaw nyo magising. Ito pala. <laughs> Si kapatid na, teka, babasa muna tayo. Si kapatid na Rudy Vergara. Sis, madalang ka na lang mag-live ah. Miss you. <laughs> Alam niyo yung mga kapatid, hayaan nyo, aayusin ko lang to, awa ng Diyos, this week po. Ano, talaga pong, ano, na ano nga po ko sa ibang mga kapatid, nagchat-chat po sa akin, sis, kailan po kayo nagla-live? Eh, baka nabubuhayan ng loob. Eh, biruin mo, tayo daw ang inihayag. Aba, eh, ako magpapahayag kung anong ginagawa ng puno mo. Eh, biruin mo yung kuya mo, yung kuya at ate nyo, bilyonaryo na. Bilyonaryo na, pati mga KNP, mga namemera na lang yung mga yan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, dapat ang sinasabi ng mga yan, salamat sa milyon. Hindi milyong salamat. Biruin mo, kada SPBB ng mga yan, ang laki na nasasamsam nilang pera ah. Pero ngayon ay bumaba na, wala na. Wala na yung mga lumaban ng ubusan, wala na. Dahil natauhan na eh, na namemera na nga laang eh. Oh, ayan ang nangyayari diyan. Yan ang mahirap dito sa mga ano eh, sa mga dilulot panatiko na to. Ginagawang tanga yung lumabas. Siyempre, nagdidiyos ka, lalabas ka ba talaga kung nakakaramdam ka talaga ng tunay na malasakit dyan? Eh, wala namang tunay na malasakit yan eh. Sa bibig laang. Saka nakakita puno mo, bilyonaryo. Tapos yung mga miyembro mo eh, pagka nagkasakit eh, awa na lang. Ba't hindi mo abutan ng pera? Eh samantalang sa mga pulis eh, nag-aabot ka na nga ng sasakyan, nag-aabot ka ng aircon, nag-aabot ka ng solar, tapos ikaw naman ang pinaparangalan. Nasa iyo ang karangalan, kuya, karangalan, lahat nasa iyo. Pero yung kabobohan, iyo lang yan. Kaya pati miyembro mo, naglalabasan. Ganun po yan. Si kapatid na Joey Gregorio, ha, hello po sister, long time no here. Oo nga po. Ngayong linggo, awa ng Diyos, talagang Matatapos na ang aking mga dapat tapusin. Diretso na po uli ang ating ano, diretso na po ulit yung ating pagla-live. Yung mga, oy, mga panatiko, mga dilulong, oy, mga worker na mga dilulong, mga walang kakwenta-kwenta, na kayo'y umaayon lamang sa kuya nyo. Wala na kayo sa aral. Eto, pakinggan nyo ako. Oy, mga worker, hindi kayo sa Diyos. Kayong mga bumabatikos sa amin na mga exiter, ano, hindi kayo sa Diyos. Unang-una, yung kuya nyo na lang ang pinaparangalan nyo. Hindi na kayo sa Diyos. Ang kakapal nga ng mga pagbumukha nyo eh, kung ano mga sinasabi nyo eh. Alam mo, ayan, yung mga ano, yung mga diakono, diakonesa na mag-asawa, ano, naglalabasan na, ano. Oh. Eh, nakakaramdam din naman niya na puro kalokohan na lamang yung mga naandyan. Eh, gano'ng kabobo tong mga dilulo na to at panatiko. Inaasa na kay kuya nilang bilyonaryo ang kaligtasan nila. Abay, hindi malupit ang Diyos. Yang kuya mo lang ang malupit. Na pagka lumabas sa impyerno na daw. Aba, eh naging tagahatol na. Eh, ba't hindi mo hatulan yung kuya mo? Napakabobo talaga. Di nyo nga matanong eh. Ayan ang hatulan nyo. Tanungin nyo. Tanungin nyo kung ano isasagot niyan. Tanungin nyo kung anong... Itanungin nyo lang kung nasaan yung video ng pangangaral ni Brad Eli. Tanungin mo kung nasaan. Ayun yon. Hindi yung kaming mga exiter ang nakikita nyo na mga ganun-ganare. Eh, wala naman kaming ginagawa sa inyo. Tapos eh, ngayon eh, doon ka magtataka eh. Pag lumabas, block. Binablock na lahat. O, anong kabobohan yan? Anong kabobohan yung mga pinagagawa nyo, ano, eh, ibablock nyo yung mga kapatid na lumabas. Eh, dati naman yung mga nakatulong sa inyo. May mga utang pa nga kayo, mga leche kayo. Tapos ngayon, ibablock nyo. Dito na nga lang sa akin eh. Dito na nga lang sa tayo ko, ay hindi naman ako nanunumbat. Ano, doon na lang tayo sa ano. Tapos sasabihin nyo kami, masama. Pagka bagyo, eh, punta kayo dito sa bahay ko. At takot na takot kayo sa bagyo. Tapos ngayon eh, biruin mo, pinatira ko dito. Pinatira ko dito. Hindi ko na babanggitin ang pangalan. Alam mo kung sino ka. Pinatira ka dito, pati anak mo. Nanganak ka, alam mo na kung ano mang ginawa ko sa yung pagsuporta at pag ano. Pati nga yung asawa mo, dinala ko dito. Kasi nga, naaawa din mo ako sa asawa mo, na kapatid. Tapos isang panahon, nalaman mo, lumabas ako. Lumaban nga ako kay Daniel Razon kasi nakikita ko nga demonyo at nanloloko. Tapos sasabihin mo, eh, ako may pahid. Ay, hindi. Kayo ang may pahid. Niloloko na kayo, palakpakan pa kayo eh. Saan kayo nakakitang pineperahan na kayo, palakpakan pa kayo, hangang-hanga kayo. Tapos kami ang sasabihan nyo ng mga kung ano-ano. Eh, biro mo yung tulong ng ibang mga kapatid na lumabas, baliwala na dahil tumalikod ka sa pagmumukha ni Daniel Razon. Eh, isipin mo yung mga ginagawa ng mga yan. Tapos ito naman mga nasa abroad na hindi ko naman kilala. Nakalami ko sinong magpapablock. Oy, di nyo matanggap nang dahil sa bunganga ko, ang dami naglabasan. Ano, pati nga si Daniel Razon, eh, binalak ako niyan eh. Oo, binalak ako niyan. Eh, biruin mo, ako ibablock mo. Eh, ba't hindi mo sagutin yung sinasabi ko na kalunyero ka? Ang asawa mo, yung ate mo, kalunyera at wala kang anak. Ba't hindi mo sagutin? Aba, sasabihin ng mga panatiko, eh, naninira lang daw ako. Ay, naninira lang pala ako. Ba't hindi ka maghabla?
Ba't di ka magdemanda? Eh, ikaw ay bilyonaryo. Eh, kung i-compare mo naman sa katayuan ko, magdemanda ka para yung mga miyembro mo hindi naglalabasan. Kasi nagtataka ang miyembro mo. Sinasabihan kita ng kung ano-ano, hindi ka makapagdemanda. Yan ang sinasabi ko. Kaya, alam mo, yung mga taga dito, nakalokal ko, na mga worker dito ng San Pablo, pakinggan mo, sinasabi ko, sigurado di mo matututulan. Sasabihin mo lang sa akin, naninira. Eh, ito, ina-upload to sa YouTube. Naririnig to ng buong mundo kung ako talagang naninira. Tapos sasabihin mo eh, may anak yan. Wala ngang anak yan. Yung ate mo ang may anak sa una, anak ng Hapon. Yan dalawang yan, puro ampod niyan. Ang pangit naman, di ba, mga kapatid na Exeter? Magkakaanak ka eh, nang agaw ka lang ng asawa. Tapos tutularan ka ng mga nasa miyembro ng MCGI na ganun ang trabaho mo. Ang pangit, di ba? Mabuti pa wag nang magkaanak. Kasi para ka nang inayo na ng panahon niyan. Tapos ako, hindi niyo ako iimikin. Sasabihin niyo ako'y kalonyera. Anong kinalonyera ko? Sinong inagaw ko? Sinong inagaw kong asawa? Iyan ang mahirap sa inyo, ano? Nagsasalita kasi kayo nang hindi niyo nalalaman na ako ang inihayag. Manood ka dito sa live na live ko. Ihahayag, isa lang naman ang hinahayag ko dito, yung puno mong Daniel Razon. Yan lang hinahayag ko dito. Eh, pero mo nang dahil dyan, uutusan na hindi ako iimikin, ibablock ako. Eh, wala naman akong kasalanan sa inyo, mga tarantado kayo. Unang-una, wala naman akong utang sa inyo. Ayan, namemera yan, namemera yung kuya nyo sa inyo. Ayan. Saan ka naman nakakita? Travel, hotel, eroplano, sagot ng miyembro. Tapos pagka break time, nag-hotel yan. May nag-report sa akin yan, taga-Europe. Nag-hotel ka? Tapos yung mga kapatid, nagtitiis kung anong makain, kung anong maulam. Nagtitiis. Ikaw, oras ng break time, nasa hotel ka, nagche-check-in kayo sa hotel. Ayan, mga miyembrong dilulo, mga pinagmamalaki nyo. Yan ang pinagmamalaki nyo. Okay lang baga kayo? Nako, eh mag-isip-isip kayo na wala na dati ano, matatalino kayo, kaya lang ngayon binobobo. Kasi alam mo ba, yung espiritu ng kuya nyo, nakabobohan, nababa yan sa miyembro. Bababa yan sa miyembro. Eh syempre, biri mo yung kuya mo, walang alam, ayaw magpatanong. Ang alam lang niya eh, ang lumabas, mga sa impyerno, mga hinatulan, mga nasa likod na kayo ni Satanas. Yan lang naman ang sinasabi niyan eh. Eh tapos yung mga miyembrong dilulo, palakpakan, naniniwala naman. Abay teka, mag-isip ka. Libo na ang lumalabas, kapatid. Anong sabi nga ni Brad Eli? Pag isa lang ang lumabas, dalawa, pagpalagin hanggang tatlo, hanggang lima, eh siguro baka may mga ginagawa talaga, mga labag sa aral. Eh pag libo-libo na ang lumalabas at pami-pamilya na, mga kapatid na panatiko dyan, ang may ginagawang kalokohan, yung pamunuan. Yan ang may ginagawang pamunuan. Yan. Eh, ikaw, alam mo kayo mga KNP, ang kakapal din naman ng mga pagmumukha nyo eh. Eh, biri mo si Sunny Katan, ano, eh may sakit ka pa naman, ano, pinag-aadya ka pa rin nga lang dahil alam mo para magbago ka, para ikaw tumahol at sabihin mo sa miyembro ng mga dilulo, ng mga panatiko, na nanloloko na lang kayo. Ayan ang magandang sabihin nyo dyan. Ano na kayo sa pera eh, sasabihin, oh, ang lalim kuya, ang lalim kuya. Eh may nagchat nga sa akin na kapatid, ano, Yung paksa nila, yung paksa nila tungkol dun sa mga lumabas, sa mga exiter, ayaw daw ng aral, hindi makatiis sa aral. Ikaw ang hindi makatiis sa aral, bilyonaryo ka, maluho ka, lahat ng luho, lahat ng luxury car nasa iyo, mga motorbike, lahat nasa inyo. Tapos kaming mga miyembro ang hindi makatiis. Hindi kami makatiis kasi nakikita namin yung luho mo, bobo ka pa, kaya lumabas na kami. Ganun lang naman yun eh. Tapos sasabihin nyo, wala kaming pagkakatipon. Oy, may pagkakatipon kami. Hindi nyo lang alam kasi kayo akala nyo yan ang pinagpala. Wala na, hindi nalalagos diyan ang unawa. Kasi yung kuya mo nga nagsabi, hindi siya magkakalkal ng hiwaga. Mga tanga lang talaga kayo mga nag-aantay dyan. Worker pa naman kayo. Dapat maisip nyo na, abay teka, hindi ito magkakalkal ng hiwaga. Anong aantay namin dito? Kung hindi ba ganun kayo mga ulaga. Tapos magagalit kayo pagka nagla-live ako. Pasalamat nga kayo, lalo na ako mag-live eh. Eh siguro kung ako'y pandalas pang mag-live, ay naku, marami na naman magchat-chat sa akin ng mga kung ano ng mga katarantaduhan dyan. Tapos sasabihin ng mga dilulo, eh mga lumabas na kayo eh, namomonitor nyo pa ang ginagawa namin. Eh kung di ba naman tanga, eh ang daming closet diyan. Tapos yung closet, panda-text sa akin, panda-chat, kung ano mga kinukwento. Yan po yan, mga kapatid na dilulo, huwag kayong tanga. Tapos eh, di titirahin ko sa comment, ano, ang sagot nung dilulo, mga kapatid, ano, tinitira naman si Manalo, yung puno. Napagkakamalan ako Iglesia ni Cristo. Tingnan mo, hindi niyo na alam kung sino yung kalaban. Ano, eh galing kami dyan eh, kaya namin nasasabi yan eh. Eh ba't ang tinitira mo yung Iglesia ni Cristo? Eh kami, galing kami dyan, alam namin yung mga pamimerang ginagawa dyan. Na kayo, puro kayo iritan. Koya, koya, ate, ate, dami niyong kalokohan. Nako, nako, nakaka-high blood dito ah. Eto, babasa tayo ng mga ano. Sige, mag-comment kayo kapatid. Hello kapatid na Wilfredo ng Ireland. Hello sis, kumusta na? Okay naman po, awa ng Diyos. Nakakatuwa nga mga kapatid, ano, biruin nyo, share ko lang mga kapatid, ano, ay, naka-public to, pero i-share ko lang to dapat sa mga, ano lang, sa mga kapwa ko exiter. Talagang ang Diyos po talaga kumikilos. Basta, hindi ko kasi naka-public po ito eh, maririnig po ng ano eh, ikukwento ko lang sa mga kapwa exiter. Talaga pong sa totoo lang, dito ko po napatunayan na tayo mga exiter po talaga eh, talagang may awa ang Diyos, ginagabayan po tayo. Kaya wag po kayong manghina, yung iba na mga nagtatanong sa akin, yung mga closet, kung ano po yung nararamdaman nyo, totoo po yan. Ang paglilingkod sa Diyos, hindi nakadepende sa mukha ni Daniel Razon. Hindi po yan nakadepende sa mukha niyan. Eh alam nyo, sabi nila, ba't daw ako nagagalit kay Daniel Razon? Hindi ako nagagalit.
Na ano ko sa kanya kasi syempre tao lang ako. Eh, biro mo ipabablock mo kayo, wala man akong ginagawa, hindi naman ako wanted. Oh, tapos alam mo kung nag-iisip nga lang, tapos itong mga miyembro na to, itong mga dilulo na to, akala mo kung sinong makialam sa gobyerno mo, may magnanakaw daw, may mga issue daw ng mga magnanakaw na nagnanakaw daw ng milyon. Ay, tingnan mo muna yung relihiyon mo kinatatayuan, pati kaluluwa mo ninanakaw. Parang hindi kayo bagay makialam or mag-comment sa mga pagnanakaw sa gobyerno. Kasi yung puno nyo, ayan ang tingnan nyo. Tapos sasabihin nyo, mga broadcaster, may commercial, hello. Kay Dirac na napakagara, na kanyan ang gara-gara, na talaga namang antindi ng kanyang mga negosyo, mga Daniel's Coffee, Manibela, kung ano-ano pa, mga parlor ni Arlene, Arlene Shampoo, mga ganon. Ang dami pong mga yan ang negosyo. Tapos, yung iglesia, yung ano, yung ospital, nakatiwangwang. Laging free hospital. Ang tagal niyo na sinasabi yan, yung mga free hospital na sinasabi niyo, lumabas na nga yung mga kapatid na lumaban dyan ng ubusan. Tapos hanggang ngayon, puro pa kayo free, free hospital. Eh kung may free hospital kayo, wala na kaming makikita sa Facebook na mga may sakit, na mga inaawitan nyo na lang at sasabihin nyo awa. Wala na kaming makikita kung talaga may free hospital kayo. Huwag kayong magpalokot, kayo na may mga isip, eh mukha lang kayong tanga.
Ang pag-asa ating pagkikita, Jesus, makakapiling ka na.
Papanaw na mga luha, lungkot, pagdurusa sa iyo. Buhay ko'y walang hanggan.
Sa paraiso, ligaya'y awitin ko. Sa saliw na piling mo.
Kabal ng puso ay wala na at ibig ko'y kay ganda.
Tunay, pagkat naroon ka at laging aawit sa aking Ama.
Sa paraiso, ligaya'y aawitin ko. Sa saliw ng tinig mo.
Kapag ang puso ay wala na, awit ko'y kay ganda, tunay. Pagkat naroon ka
at laging aawit
ating